Tapos na kaming kumain guys, kaya lang marami talaga yung ginawa namin. So ito yung natira at inayos ko nga dito sa mas maliit na uh, tray. Kasi nandito yan guys sa malaking tray. <laughs> Ayan. Ayan na lang yung natira na, na karne nang kumain kami. So yung ito, marami ka talaga kasi yan guys, kasi niluto ko sa malaking kaldero. So ayan, medyo meron pa kaming kakainin mamaya. So lagay ko lang ito dito sa gitna yung natirang karne. So, parang, parang hindi pa nababawasan ano guys. <laughs> Pero nakakain na kami guys. So ito na lang yung tira. So inayos ko lang sa mas maliit na tray.
So, abangan nyo guys yung kung paano ko siya ginawa dahil meron ako niyang full video. I-upload ko next time guys. So, maraming salamat. Thank you so much for support guys. Mega mega love shout out everyone. And see you, see you next video. Bye!